Magandang araw po sa lahat ng manonood. Welcome po sa aking channel. Alam niyo ba na may bagong programa ang PhilHealth na siguradong makakatulong sa maraming Pilipino? Ito ang PhilHealth Yakap at dahil dito may libreng gamot para sa mga miyembro. Mga gamot sa infections, antimicrobial, asthma, and COPD, diabetes, high cholesterol, high blood pressure, at heart conditions. Kasama din ang nervous system disorder with other supportive therapies. Para makakuha ng libreng gamot, kailangan ng accredited PhilHealth gamot providers. Kahapon lamang ang PhilHealth ay nagpost sa kanilang Facebook page ang mga paunang listahan ng accredited PhilHealth gamot providers o pharmacy sa National Capital Region o NCR. Na simula August 21, 2025, pwede na kayong bumili ng libreng gamot sa mga sumusunod na pharmacy. CDG Medical Depot Incorporated, Basement 1, Vertis North Ayala Malls, North Avenue, Bagong Pag-asa, Quezon City. Vidacure Alabang, Level 2, Festival Mall, Alabang, Muntinlupa City. Cubao, Level 2, Gateway Mall, Cubao, Quezon City. Chinese General Hospital and Medical Center, 286 Blumentritt Street, Santa Cruz, Manila. FarmGen Ventures Corporation, Generika Drugstore in Parañaque City. Navotas City, Quezon City, at Taguig City. Iyan pa lang po ang mga paunang listahan ng mga accredited gamot providers. Hintayin pa po natin ang mga susunod na listahan sa ibang bahagi ng bansa, sa mga probinsya. Paalala lamang po, ang YAKAP Program ay para sa lahat ng Pilipino, kaya magparehistro na po kayo para maging miyembro. Dahil hindi lang libreng gamot ang ibibigay, may libreng konsultasyon at libreng laboratory test.